Hey guys, good morning! It's me again, Akel, at andito nga pala kami sa So, ayun na nga, nasa Kappa Sushi kami sa paborito naming pagkainan.
かっぱ寿司。
Ayun na nga. At nung nakaraang video ko is kay Bunso nakatutok yung video dahil syempre gusto niya kuhanan ko din siya. Oh my gosh. At si panganay ko naman, syempre shy type siya. Ayaw niyang kinukuhanan siya ng video or pictures. Kaya minsan patago lang, di ba? So, ayun na nga. So, ngayon sa akin naman nakatutok ang camera as usual naman ako nakikita nyo dyan. At sa mga nagsasabi nga pala sa akin na, "Huy, ano ba yan? Ang taba-taba mo na, mag-diet ka na." Hey, may pambili akong pagkain kaya ako kumakain at hayaan nyo nang maging ganito yung katawan ko kasi ginusto ko yan at tsaka na lang ako magda-diet kapag gusto ko na. Okay, kaya hayaan nyo na lang muna ako. Huwag kayong bida-bida dyan sabihan ako ng mataba. Tingin-tingin din sa salamin pag may time. Charis! So, ayun na nga. Siyempre, pupunta kami dito para kumain, hindi para mag-diet. Kasi nga, paborito namin to. Kaya, lagi kami nandito. Halos weekly na lang nandito kami. Pero iba-ibang sushi ang pinupunta namin. At medyo sad nga lang dahil hindi ko nakain yung paborito kong uni dahil wala sila niyan uni that time. Kaya, maybe next time sa ibang sushi na lang ulit kami pupunta para makain ko yung paborito kong uni. So, ayun na nga. Sobrang sarap naman ng sushi dito. As in, sa lahat ng pinupunta namin, halos pare-parehas naman sila masarap. At pagpasensya nyo na lang din ako dyan kung bakit ganyan ako kumain kasi bagong adjust yung brace ko dyan kaya masakit. Yun lang. Thank you!